Marami pa ring naiengganyo, marami pa ring nai-scam. Raw lots at ang mga colorum, meron nga ba itong connection itong dalawa? Yan po ang ating pag-uusapan at tatalakayin ngayong araw na ito. Magsimula po tayo sa raw lots. Alam po natin at marami po sa atin ang nakakaalam na ito pong pagbebenta ng raw lots ay pinagbabawal po sa batas. Pero marami rin pong hindi nakakaalam na ito'y pinagbabawal. Kaya marami pa rin bumibili nitong pinagbabawal na raw lots. Marami pa rin naiengganyo, marami pa rin nai-scam. Ano ba itong raw lots? Ang raw lots po ay ang pag-subdivide ng napakaraming mga lote galing po sa napakalaking lupain. Usually, one, two, three, four, five hectares po na lupain. Gagawin nila is magkakaroon ng table survey. Ipapakita doon na may daan at meron pong passageway at nagkakaroon ng mga numero. Lot one, Lot two, Lot three, Lot four, Lot five, and so forth. Napakaraming lote po. Ibinebenta po ito ng mga pseudo-developer, kunwari developer, or even yung mga may-ari na nakikipag-joint venture dito sa ating mga pseudo-developer. Pagbebenta po ng ganitong klaseng raw lots ay pinagbabawal under P D nine five seven. Bakit? Kasi unang-una, walang drainage po yan. Ikalawa, wala pong daanan po yan. And usually, nagkakaroon po ng problema yan sa rightofway. And that property na binenta po, hindi po residential ang zoning niyan, kundi agricultural. Eh, hindi naman pwedeng gawing residential area ang isang agricultural. Kailangan po nating dumaan po muna sa D A R for purposes of conversion at for purposes of reclassification sa ating syudad. Pero bakit marami pa rin ang naienganyong bumili nito? Naiengganyo po sila dahil mura. Imagine, five years, eight years to pay at ang presyo is abot kaya lang nila. Marami pong naiengganyo dito, mga O F W. Yung pong nagtatrabaho sa labas, mga hard-earned money nila dahil nakita nilang may opportunity na magkalupa sila. Pinagbabawal ito sa P D nine five seven. Dapat po ang developer na pag magbenta ng subdivided lots, kailangan po merong license to sell. Yan po ay galing sa Department of Human Settlement and Urban Development or yung D H S U D. Sila po yung nagbibigay ng license to sell doon po sa developer after complying numerous requirements. Strict requirements po, no? Number one rule is that kailangan po itong residential. Hindi pwede ang agricultural. Doon pa lang, marami ng mali doon sa nagbebenta ng mga raw lots na actually agricultural naman ang classification.
Ngayon, bakit marami pa rin nagbebenta ng raw lots? Kahit na tingnan natin sa buong Pilipinas, halos lahat is involved into raw lot selling. At marami pong nadedenggoy, nai-scam. Dahil po, karamihan po sa nagbebenta ng mga raw lots ay mga colorum o yung mga unlicensed real estate practitioners. Yung mga ahente na walang accreditation or license. At ang tawag po sa kanila, colorum. Sila po yung nagbebenta nito at napakagaling nila gumamit ng pamamaraan sa pagbenta through social media or sa kanilang word of mouth or even text barrage. Ang galing nila nito. And bakit po nandyan sila nakakonsentrate? Kasi po ito pong mga colorums na sinasabi natin, eh doon sila pumapasok dahil pinagbabawal po sila sa RESA law na mag-engage into selling. So hindi sila nakakapagbenta sa mga legitimate project selling or yung talagang makakuha sila ng authority to sell para ibenta po yung mga individual properties, house and lots, subdivisions, mga project subdivisions na ginawa ng mga developers. Hindi na pwede gawin yun. Dahil hahanapan sila ng license as a real estate broker or kahit accreditation as salesperson. Ngayon, sa ating RESA law po, ang requirements is at least two years in college para po ma-accredit ka as a salesperson under a licensed real estate broker. Ibig sabihin, meron ka pang boss, meron ka pang supervisor na licensed broker na nagtapos ng Bachelor of Science in Real Estate Management na nakapag-take ng board exam. Yun po ang licensed broker na under po ang mga accredited na hanggang two years. Eh paano po yung mga elementary at high school graduate? Paano sila? Eh, sa tutuusin, sila yung pinakamagaling na magbenta. Sila yung sanay. Sila yung halos magbilad sa init ng araw para ilako ang paninda ng mga lupa. Hindi na po sila nakakabenta because of this Real Estate Service Act, itong RESA law. Kaya ayun, napipilitan silang pupunta doon sa pagbebenta ng raw lots. Eh yun naman pong developer ng raw lots, alam nilang illegal ang ginagawa nila. Tumatanggap din sila ng mga ahenteng illegal. Dalawa na po sila. Kaya hindi po mapigilan itong pong problema ng raw lots sa buong Pilipinas. Nandyan nga ang D H S U D. Totoo, pero ang D H S U D, nakikita ko na kulang ang ngipin. Isang ahensya na kulang po ang kanilang resources para hulihin po itong lahat nagbebenta ng raw lots. Meron nga mga entrapment na gawa ang N B I, pero iilan-ilan lang, babalik pa rin sila sa kanilang bentahan. Lilipat lang yan sila, gagawa lang ng bagong social media account. Marami pong mga real estate service practitioner gumagawa ng anti-colorum task force, anti-raw lots task force. Pero nandyan pa rin ang problema. Ang problema kasi ng batas natin sa RESA law, in-exclude natin itong mga ahente.
Yung mga sinasabi natin hindi nakapagtapos ng elementary or elementary graduate or high school graduate, na hindi sila pwedeng magpasok dito sa larangan ng pagbenta ng mga lupa. Bakit naman ganun? Is it not that the law is so much discriminatory? You may argue na profession eh. Now, lahat ng profession dapat regulated yan. Dapat nakapasa. Dapat po mayroong board exam. True. Naniniwala ako dyan. Pag ipaghambing natin po siya sa isang doktor na ang kanyang tungkulin ay gumamot, buhay po ang pinag-uusapan dyan. Buhay ng pasyente. Kaya kailangan, eh, meron pong saktong kasanayan at saka eksaminasyon na dapat pumasa sila. Kaya nga, kung kailangan pang napakaraming taon para maging bihasa sila sa kanilang gagawin pagkatapos nilang pumasa bilang doktor, eh mas mabuti. Dahil nga tao nga at ang buhay ng tao ang kanilang inaaksyonan o tinutulungan. Ganon din po sa engineers, mga inhinyero at yung mga architects. Siyempre, gumagawa sila ng design, bahay. Ito naman is for purpose of public safety. Pwede ba namang gumawa ng bahay lang basta-basta yung hindi nakapasa? Baka naman ang mangyari is that gumuho ang bahay. So public safety dictates, dapat po yung gumagawa ng bahay is mga licensed engineers. Bakit yung mga teachers nga nagtuturo either sa mga bata, elementary, high school, kailangan po ba sa S L E T or licensure exam for teachers? Eh siyempre, the youth are the hope of our nation. Kailangan po, pagturuan po ng ating mga teachers, eh sakto, tama, at mayroon po silang natutunan. At talagang ang kanilang kasanayan sa pagtuturo ay ganap at napapatunayan po sa pagpasa ng L E T exam. Halos lahat po ng mga professions na alam natin ay kailangan po ng kasanayan. Pero tanungin ko po kayo, ito pong pagbebenta ng lupa bilang isang licensed real estate broker, ang kasanayan ba nito ay maihantulad natin doon sa mga profesyon na nasabi ko na kanina, katulad ng mga doktor, engineers? Ang pagbebenta ba ng lupa is dapat po may malalim na pagkaintindi at kasanayan para po proteksyonan ang isang bagay? Yes, ang real estate industry. Para okay ang transaksyon, walang masyadong kasong naaabot sa korte dahil hinawakan ng isang licensed real estate broker. I agree with that. Pero kung binigyan natin ng pagkakataon yung mga second year college na mga accredit sa licensed broker para maging alalay nila sa pagbebenta, bakit hindi natin isali itong mga sinasabing colorums? Ito naman po ang kasanayan sa integridad, yung honesty, at saka ethics. E pwede naman itong ituro sa kanila ng kanilang supervisor na licensed real estate broker. Bakit natin sila hindi i-allow na sa pagbebenta ng lupa, eh sila yung pinakamagaling? Bakit hindi na lang natin sila i-empower, turuan na maging ganap na accredited salesperson? Bakit i-limit natin sa dalawang taon lang po?
Yan po ang dahilan. Kaya napipilitan silang pumasok dito sa pagbebenta ng raw lots. Karamihan po na nagbebenta ng raw lots ay mga unlicensed real estate practitioners. Kung meron mang mga broker na lisensyado nagbebenta niyan, alam nilang delikado at maingat sila dahil pwede silang matanggalan ng lisensya. Dahil alam nilang bawal ang ginagawa nila. Alam natin na ang raw lots ay isa sa pinaka-problematic na sitwasyon itong pagbebenta nito. Dahil kapag natuloy-tuloy po ang pagbebenta nito at nagkaroon po ng community, ang sakit ng ulo na idudulot nito ay napakalaki. In fact, alam natin na walang drainage ito na maibibigay. Yes po, yung drawing, table survey na ibigay, walang drainage po yan. Ano ba yung drainage? Ba? Dadaanan po yan ng tubig. Ano po yung septic? Dadaanan po yan ng dumi ng tao. Wala pong ganun. And kalsada. Sa simula ipapakita, merong dinaanan or binuldos na kalsada. Pero later on, makita mo, puro damuhan na yan. Wala pong development yan. Walang daanan ng kuryente. Walang daanan ng tubig. Walang possible right of way dahil nasa gitna po siya ng isang agricultural land. Akala natin, ang ganda-ganda po sa table survey. Expectation from reality is actually different. So kaya po talagang pinagbabawal yan. Kung gusto nyo po pumasok sa subdivision selling, eh pumapit po kayo sa D H O at kumuha po ng lisensya, yung license to sell. Yan po ang pinaka-importante. Kaya take note, kapag mura, something is wrong. Dahil nga pala, wala silang lisensya. On the part of these uh, colorums na sinasabi natin, ang aking advocacy or pananaw is dapat sila hindi itulak palabas sa industriya ng real estate. Dapat po sila kupkupin at kunin sa pamamaraan ng pag-empower or pagturo sa kanila dito sa larangan ng pagbebenta ng lupa. Ng ethics, honesty, and integrity, which ma-acquire po yan sa pamamaraan ng pagtuturo ng mabuti. Kailangan po natin ng batas na mag-aamyenda dito sa RESA Law kasi opinion ko po, masyadong discriminatory itong batas na ito. Pwede namang itong mga colorums ay gamitin nating liaison officers, tagasama sa tripping, tagasama sa ocular inspection. Sila yung gustong magbilad sa init ng araw na ayaw ng karamihang mga licensed real estate broker. And of course, pwede sila yung kumuha ng mga papel dito under always with the guidance of the licensed real estate broker. Mahirap ba yun? Eh, kung ang maliit nga na bata pwedeng turuan. Kung ang aso nga pwede bigyan ng new tricks, even the old dogs. Ito po kayang mga sinasabing colorums na bihasa na sa pagbebenta ng lupa na ang kulang na lang is yung Pagsasanay at paturuan sila na maging tapat, ethical, at honest sa larangan ng profession. Alam nyo, the moment na ma-empower natin sila, they will feel that they belong to the industry. At the moment i-invite sila ng mga pseudo-developers ng raw lots to sell, ba sabihin nila, hindi kami sasali dyan. Accredited kami. Part kami sa legitimate real estate industry. Meron kaming pangalan na pinaprotektahan. Itong I D namin, napakahalaga. Iingat-ingatan nila yan. At hindi nila ito sisirain. And they would say, we will not sell raw lots. Illegal yan dahil walang license to sell. With that, meron pa bang mga raw lots developers na pumilit bumili? And these people, even yung natawag ninyong colorums, could even help disseminate information na wag po tayo pumasok sa raw lots. Dito po tayo sa legitimate. Yan po ang advocacy ako. Ako po si Attorney Raymond Batu at ang lagi kong sinasabi, learn and share. Sukran.